I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Isang post nga ni Miss Darla ang pinag-uusapan na. Alam naman natin na kahapon nga ay nag-post itong si Miss Darla na maraming araw nag-aabang sa schedule ng ating Donny at Belle sa Magandang Buhay. Pero sobrang busy nga raw ng ating couple kaya wala pa nga raw silang schedule dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ay nag-post nga itong si Miss Darla ng isang video na kung saan ay talagang sweet na sweet nga itong ating couple sila Donny at Belle Mariano. At ayon pa nga sa caption ni Miss Darla, Ling, Bingo o Papa P. Sa Stephen, ayun, nagro-groupie na lang oh. Pero wait, yung bag, yan ba yung ninenok ni Irene? Aha, at Belle Mariano at Donny at Piolo Pascual at Darren Espanto, na kung saan ay meron pa nga siyang sinabi sa komento na ayon nga kay Miss Darla, Truling, huwag ka malito, amin na si Papa P, kay Bingo ka na lang, na kung saan ay talaga namang umani nga ito ng maraming komento na ayon nga sa mga bula, kay Donny este kay Bingo lang po siya. My ultimate crush, Piolo P, but in this generation, Bingling is my favorite. Dahil talaga namang ito ang ating Donny at sa tambalang Bingling na sila Bingo at Caroline ay talaga namang nagpapakilig nga sa maraming bubblies ngayon dahil na rin ito sa Can't Buy Me Love. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update.